Ayan. Hello everyone. Ayan, labas muna po tayo ng bahay. Ayan po, ang aga ko pong umalis na umalis. Ayan, may passion. Ayan. Pupunta po ako ng gulayan. <laughs> Ito po, pupunta po ako ng gulayan. Bye-bye po sa inyong lahat. Papunta pa pala ako ng gulayan. Ayan. Ito po, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan. Okay po. Pupunta po ako ngayon ng gulayan at magba-vlog para sa YT channel. At ito, at ako ay nagbihis. Ayan, my passion. Ayan, my passion. Sige po, bye-bye na po. Ayan po, pupunta po ako sa gulayan. At kukuha po ako ng dahon ng saging. Balak ko pong magsuman. <laughs> Nakakamiss magsuman. Sige po, bye-bye na po.